Hinayaan ko nga na hindi isara yung pintuan at tinawag ko si Koy. Yun, lumapit kagad naman si Koy. Sa ngayon nga ay meron tayo ditong customized na two by five by five feet. Pinag-try ko nga na ipasok si Koy. Yun, kung makikita nyo, napakalawak. So, meron pala tong uh, bubong and stand. So, meron rin siyang kasamang mga nest box kasi yung gusto uh, ng kaibon natin ay sama-sama yung ibon magbe-breed. Kasi mga African lover daw, napakarami na. Sinusubukan ko pala dito na iwan si Koy sa loob. Halos binabato ko na nga. Pilit kong uh, dumapo dito po sa mga nest box. So ayaw talaga. So ayaw niya kumawala sa kamay natin. So gusto pa rin na dumapo sa kamay natin. Kahit anong gawin natin, ayaw talaga dumapo dito po sa uh, mga nest box. So ngayon nga ay dumapo na lang dito sa pinto. Dito pala sabi ko kay tatay, "Tay, hawakan mo si Koy at uh, tatawagin ko para naman makita ka dito po sa camera." Yun, wala nga alinlangan na lumapit kagad si Koy dahil nagugutom na yan. Kasi kung hindi siya lalapit, hindi siya makakain. Kaya naman, lumalapit kagad siya. So yan, ibabalik natin kay tatay. Tumatakas pa. Ayaw dumapo dito sa kamay ni tatay. Ngayon ay ilalagay doon sa malayo sa loob ng uh, customized na cage. At saka try natin na tawagan si Koy. Nakailang sipol na nga ako. Ayaw talaga lumapit ni Koy. Yan, sipol pa. Tsaka yan, lumapit na si Koy. So yan, dahil nag-iisa lang itong uh, inakay dito, ay kukunin natin. Para naman yung kanilang magulang ay uh, mangitlog ulit. Kasi nag-iisa lang naman siya. Maghihintay tayo dyan ng dalawang buwan o isa at kalahating buwan bago mangitlog yung parents. So kapag wala nang inakay, makondisyon ulit yung uh, parisa natin. So mangitlog ulit yan. So dahil nag-iisa lang po yung inakay, ay kukunin na natin para po i-handfeed. So ngayon nga ay ihalo ko na yan dito po sa mga naunang handfeed natin. Although itong mga naunang handfeed natin ay mga marunong na to kumain sa syringe. So ngayon, dahil itong isa natin na bagong walay pa lang, so uh, medyo takot pa dito po sa karamihan, hindi pa dumidikit sa kanila. So mas okay yan para naman hindi po siya madaganan kasi medyo maliit nga po siya. Pipili nga pala ako dito ng isa sa mga painakay natin na handfeed natin para naman meron ng kasama si Koy kasi nag-iisa lang si Koy na tinitrain natin. Medyo naboboring si Koy na wala siyang kalaro. Ang daming natutuwa dito kay Koy dahil mabait daw, hindi daw tumatakas. Bukod sa mabait, matalino pa. So ngayon, dito ka muna tatambay Koy sa malaking kulungan natin. Yan. Ayaw talaga ni Koy uh, dumapo dito sa mga nest box. Bukod doon sa malaking customize, so meron nga pala na maliit din na customize. Ngayon ay iuwi ko na si Koy dahil pasaway na, parang magpa-flyby na. So papahinga na muna natin si Koy, mamaya naman i-train natin yan.